What's up mga kautol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, kumusta po? At tayo po ngayon ay pasaka na. Ngayon yung oras po ay uh, five twenty-one ng umaga po. Yan, five twenty-one ng umaga po. Ano? At tayo po ay ano? Ah, mag uh, ano po? Mag uh, mag-abono po ng sili at kahapon po ay ginabi na tayo. Gawa ng kulang po ang oras mga kautol. Kailangan po laging maagap. Dahil tama po, in, in, maagap na ako kahapon. Tapos uh, ano pa, uh, ginabi pa ako. Yung. At tayo po'y pasakan at malayo pa po ang biyahe natin dito po sa Kalumbang manggagaling mula sa Pook, sa aming pong lugar, sa Linang po. Yan. Tayo po'y iniwanan ko na po yung asawa ko, tulog pa. At ako po'y ganari ay pag minsan, hindi ko na nga po na-video kapag uh, dalian po ako. Yan, tayo po'y pasakan na. Let's go po. Ah, mga kautol, biyahe na po tayo. Pasaka na po. Tayo po'y dire-diretso na. Ah, lamig mga kautol. <laughs> Kumusta po? Magandang umaga po sa inyo. Johnny goes.
Yeah, mga kautol, tayo pinandili na sa linang po. Um, ano, hindi pa nasikat ang araw. Ah, kautol oh. Allah, talagang. Ay, kailangan po ng agap mga kautol dahil kulang nga po ang oras din sa amin. Ay, basta tatay. Yun, tatay. Ang ganda nga tatay. Ano tatay? Malalim ba tatay? Ayun po si tatay. Oh! Ay, pagkakaganda pala tatay. Ano po?
Ang ganda na.
Ama, nilusong ba tatay? Nilusong mo?
Oo, hinahanap ko ng kakano ng baboy.
Tatay, si tatay. Magandang umaga tatay.
Magandang umaga po. Ba, ako agad din na.
Okay, mag... Malalim pala yan.
Tabi na, tabi. Eh, ang lalo ng tubig.
Sinakat pa ni tatay, tatay, tatay ni Kuya doon. Sinakat yung tubo. Mas lalo doon lumalim. Ayan, ang lalim po. Okay, mag-ano ng ano?
Plastic.
Hindi po. Mag, uh, ako ng, ng abono sa sili, kahapon gabi na ba?
Hmm.
Kailangan na maagap. Ah, mga kautol. Tayo pa ba pahalamanan na po. Lalo na po rin abono. Andun pa po yung ibang abono sa kubo po. Ano, bago pala nasikat po ang araw, ang bilis. Yan, ang bilis po ng oras. Eh, eh. Talagang yan ang agap na eh. Ang araw ay uulpot na naman. Magandang umaga po sa inyo lahat mga kautol. Yan, kumain na po ba kayo ng breakfast? Ah, dito po tayo mga kautol. Yan. Ito tayo sa silihan. Ah, yan ang pagkakadami pong bunga yun. Pero balis, pero gawin. Ano, nag-spray nga po tayong organic. Ah, sa isang puno po. Maganda po't basa pa po, are. Hmm. Hmm, hamog. Maganda po't masisipsip pa ang lupa. Ah, yut-yut. Ang dami po ng bunga, oh. Ah. Kailangan mga kautol, uh, mga isang, isang dangkal, mga ito, ang lalagyan nyo po ng abono. Kaunti lang po, pangpataba lang po ito. Yan, ganito. Kumbaga pang protection po sa bunga.
Utol, bata pa lang tamo, liit pa lang. Tamo po ang bunga naman. Talaga pong dagsa. Oh. Yan. Dami pong bunga. Yan, kita niyo po ba yan? O kaya lalagyan po natin ng uh, fertilizer po na Nitrabor, grower, um, yung isa pa. Talagang mga isang dangkal po at din eh. Ilang may centimeter kaya yun. Hmm. Yan. Po. Ah. Ah, harvest na naman po tayo. Salamat po sa Diyos. Yan, oh, para pong Christmas tree. Pang-protection lang po ito mga kautol. Nalaman ko lang naman po ito sa ano, sa YouTube din po ito, napapanood ko lang din. Nga mga kautol, lalagyan na po natin lahat. Kaunti lang naman po, pampasuporta lang po yan. Nangungulot po ba ang dahon? Oh? Yung insekto pala din dito mga kautol sa loob. Oh. Yan. Hmm. Ayan, oh, haba. Ayun. Kaya lang mga kautol, pang protection po ba yan? Yan. Ah, yan, parang Christmas tree po. Kaya lang mga kautol, kung kung hahayaan ko lang po ito, ay parang sayang po yung ating pagod na ni, ni halos ano na po ay ah uh, ano ba yun? Kumbaga pagpatuloy na natin kung sakaling medyo ano siya eh, nangungulot ng dahon, kaya in-spray ko yung fungicide na pinanood ko lang po ito sa te- technology ng Japan. Yan. Kung paano po mag-grow. Yan. Kailangan bumili ka po ng abono, saka grower, nitrabor. Tatlong klase po yun eh. Kung para mapaganda po yung uli yung ating halaman. Matagal po ang buhay nito. Almost sa uh, eight months. Yan, puti po tayo ng puti. Yan, di Tapos na po tayo, tapos na po tayo mag-ani. Ah, tapos na tapos na. Lipat naman po tayo sa silihan, tanim naman po ulit tayo. Aani tayo ng September, October, November, December. Almost three months mga kautol. Ready to harvest na ulit tayo ng sili. Ito naman, pinag-aralan ko lang to mga kautol kung paano siya pag-grooming. Ayun, nag-success naman tayo. Alam ko na yung kung ano yung ating pong i-spray. I-spray kung anong ating abono. Hindi po basta abono mga kautol eh. Yung urea, hindi. Dahil ano po, nangungulot po ang dahon kung hindi po para sa kanyang abono. Yung po pala may kanya-kanya mga kautol na abono po. Sa palay meron sa palay, sa halaman meron sa halaman. Yun, yun po yung aking nalaman na kung paano mag uh, halaman at magpalay. Magkaiba pala yan, fertilizer po niyan. Yun. Ayun, natuto tayo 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 mga kautol kung paano. Dati naman mga kautol, nagaganto talaga kami. Kaya lang pagkatanim, hinahayaan na namin. Kumbaga, bahala na siya, sariling sikap niya. Ay hindi pala ganun. Kailangan pala uh, may mga pataba, may pang-spray spray ng mga pulyar-pulyar. Yan. Mano green. Yan, shoutout po. Yan, sa awa naman ng Diyos mga kautol, nag-grow tayo kung paano pagandahin ang ating uh, sili. Kasi si Kuya po nakapokus sa isa ano eh, sa sa kanyang talong, ako naman sa sili. Kung paano pag-aralan. Hindi basta tanim-tanim mga kautol, ah. Alam mo yun, ah, talagang. Yan, natin pong nalagyan na nga po. Yan, ang ganda po ng dahon niya eh. Oh. Grow talaga. Ang isa pa mga kautol, ah, uh, yun pong, ano ba yun? Every three days, three days po, magi-spray po kayo ng foliar. Yan ang natutunan ko mga kautol. Iba't ibang pang-spray fungicide na yan. Protective fungicide yan, mga ganyan. Para mas gumanda. Kaya lang, tadtad ng ano eh, ng kung paano. Kung hindi mo naman i-spray mga kautol, wala. Wala mangyayari, mamamatay po ang iyong pananim. Kaya yun. At tayo naman po yung maghahapay ng uh, ano, ng saging na litordan. Doon po sa tabing tubigan at ang ating pong inagapan. At yan, nasikat na po ang araw. Mga kautol, kita mo yan. Yan, bago pa lang, o, di ba? Marami tayong gagawin mga kautol ngayon. Tayo magtatanim ng ano, Ah, siya nga pala mga kautol, bago tayo matapos dito. Siya nga pala mga kautol, bago tayo matapos dito sa silihan natin, taniman natin. Di na taniman na po natin. Tayo naman po ay ano, may next project na uli mga kautol. Ah, susunod ko na lang sasabihin sa inyo kung ano yun. Napag-aralan ko na rin kung paano pagandahin yung isang halaman na yun. Mas mahal ngayon December, ah, sa darating na buwan. Yan. Ano? Kaya spray na pala dito kahapon, pero tumalab naman mga kautol. Ano? Talagang tuwid na tuwid po ay oh, pangsigang. Yan oh. May may nahihinog na pala. Yung isa oh, hinog na. Ah, pare oh. Parang Christmas tree. Ah, utol oh. Yan. Ganda ng sikat ng araw. Tignan po oh. Ah, mga utol, saging po.
Yan mga utol, ito po yung nakuha natin. Dalawa. Tapos dalawa doon sa kabila. Atin pong dadalhin pabahay. Gawa ng tayo naman po ay ano, ah, uh, magagamas po doon sa ating po bubuksan pong uling bago. Yan, hanggang dito na po mga kautol. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye! Salamat po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.